Hello Facebook, welcome to Philippine Government Under Scrutiny. Ito po ang inyong admin Gido na siya munang gagawa ng voiceover dahil busy ang mga lady admins natin. Bale, ako muna ang inyong page sitter. Now that we have that out of the way, pag-uusapan natin ang latest work or activity ng mga dilawan, lalo na yung natitirang abnormal idiot na nangangarap maging Pangulo ng Pilipinas sa twenty twenty-two or sometime in the near future. Ito'y walang iba kundi si Bum Idiot. Kung ang tawag sa'yo ng mga admins dito ay Pagpagboy, ako mas gusto kitang tinatawag na Bum Idiot. There's a nice ring to it. Mas lalo kasing nararamdaman ng taong bayan na kalahi mo si Abnoy Noy at traidor na tito mo na si Ninoy Aquino. Kaya nga panay ang post mo at emote para maging kamukha mo si Ninoy, hindi ba? Lagi kang nakakapalumbaba. Kala mo malalim ang iniisip, pero wala ka namang isip. Don't worry, kamukhang kamukha mo siya. Pati na sa style ng gumagamit ng Pilipino para manggulo, siyang siya ka ng tito mong traidor. Sabi mo na shock ka sa nangyaring riot sa harap ng U S Embassy? Paano nangyaring masyashock ka eh, ikaw mismo nagpasimuno nun. Binayaran mo sila, hindi ba? Tulad ng ginawa ni Ninoy at Joma Sison sa mga kabataan para manggulo noon kaya napilitan magdeklara ng martial law. Matapos pinalalabas ni Winnie Monsod at Eta Rosales na marami na biktimang inosenteng kabataan. Pero ang mga yon ay nauto at nabola at mga bata pa sila ni Joma Sison at ng tiyuhin mong traidor na si Ninoy Aquino. Kaya nga napilitang magdeklara ng martial law. Talaga kayong mga Aquino, insekto lang ang tingin nyo sa mga Pilipino, kaya kung isakripisyo niyo sila ay ganun-ganun na lang. Tapos sasabihin ninyo walang puso ang administrasyon. At kung tratuhin ng mali o pagmalupitan ang mga nagrarally na binayaran ninyo, ay sasabihin ninyo sobra at nag-violate ng human rights. Then you would call for an action to stage a revolt, like your family's infamous revolution EDSA eighty-six. Pathetic. Ngayon, gagawin naman legal ni Sisa Hontiveros ang mga ganyang panggugulo sa pamamagitan ng tataasan ng sweldo ng mga magrarally. Ang tatalino nyo talaga. Ang tataba ng utak ninyo sa kabobohan. Para mo na rin sinabi na gagawin ninyong legal ang pagbabayad sa gustong magrally para lang makapanggulo sa isang administrasyon.
Bakit ka nga pala nakakonsentrate dun sa social media na sabi mo nagpapakalat ng maling impormasyon? Sabi mo, nashock ka doon sa mga nadisgrasya sa rally. Bakit noon sa S A F forty-four tahimik ka? Wala kang comment doon sa issue ng Luisita, Kidapawan o sa kawalan ng aksyon ng pinsan mong Abnoy idiot sa Yolanda. Pero bakit wala kang ginawa sa mga nasalanta ng Bagyong Lawin? Bakit hindi mo i-donate pork barrel mo sa kanila? O kaya patirahin mo sa game room mo kung saan kasya sampung pamilya. Nasaan na ang mga best friend mong si Sisa at Tuwad? Bakit hindi kayo magsalita o ipakita sa media na tumutulong kayo sa mga nasalanta? Tapos na kasi ang eleksyon o malayo pa ang kampanya? Dilawan nga kayo. O isama mo na rin dyan si Mar Roxas. Bakit hindi siya ngayon pumapapel? Wala siyang posisyon sa gobyerno? O malayo pa ang kampanya? Napaghahalata tuloy talaga kayo mga dilawan na pag wala kayong kailangan sa taong bayan, etsupuera sila, ano? Sa ngayon, mas inuuna nyo talaga mga personal na interest ninyo. Kagaya ng kung ano sasabihin, paano nyo mapapanatili ang imahe ng mga Aquino at ng Liberal Party. Imbis na tumulong kayo sa mga nasalanta ng bagyo, eh, puro mga personal na issue ang tinatalakay ninyo. Galing nyo talaga. Kaya sa susunod na eleksyon, huwag din naboboto itong mga Aquino na to tulad nila, yan, si Sisa Hontivirus at si Tuwad at kung sino-sino pang mga kaalyado niyan. Kaya pala pilit mo minamaniobra ang control sa social media kasi hindi na ninyo nakokontrol ni Sisa Hontivirus at Tuwad de Limao ang impormasyon at patuloy na nasisira nito ang imahe ng mga Aquino. Tama ba? Welcome to the wonderful world of twenty-first century technology, bum idiot. Mas marami na ang namumulat sa mga kasinungalingan ng pamilya mo. Nasasaktan ka ba, bum idiot, sa mga lumalabas dito sa F B at iba pang social media? Kuha ka ng alambre tapos magbigti ka para mawala na problema ng Pilipinas. Bakit, bum idiot? Hindi ba bumenta ang pagpag-build mo kaya nagpapapansin ka na naman? Tagal mo na sa Senado, wala ka pang nagagawa liban sa pagpag-bill mo. Oh, sorry. Ayaw ba ng pagpag-bill? Sige, tira-tirang pagkain bill na lang. Pero pareho din yun eh. In English mo lang na leftover bill. Eh, pag tinagalog mo, yun din naman ang ibig sabihin. At sa Pilipinas, pag sinabi mong leftover, eh yun yung mga tira-tira nga na nakagatan na.
Tanda ko ito, niloloko mo pa ako eh. Kung naitatanong mo kung ilang taon na ako, bata ako kaysa kay Enrile, pero most definitely, mas matanda ako sa inyong lahat dyan sa Senado. May uhog pa si Joel Lamangan, naghahanap buhay na ako noon dyan sa Pilipinas. I digress. Pag-usapan natin ngayon comment mo about sa sinabi ng Pangulo nung pinakilala niya si Bongbong Marcos sa China. Pakita natin din itong comment mo para mas masaya. Dito sa kuha mong ito, kamukha mo pinsan mo Abnoy Idiot Bam. Mukha ka ring abnormal. Problemado ka na ba, Bam Idiot? Desperado na kayo mga dilawan. Aquino said the recount of votes in the vice presidential race must be watched closely to prevent the victory being stolen from Robredo. I think it's a call for all of us to be vigilant. In fact, it seems people have forgotten that there is a protest, but maybe that's a call to action to us to look at it more thoroughly. Stolen from Robredo? Puta mo, bam idiot. Gago ka pala. Kayo nga ang mga dilawan na nagnakaw ng boto kay Bongbong Marcos tapos sasabihin mo nanakawin boto kay Lugaw. Basta dilawan talaga ang style ninyo. Kayo kunwari ang inaapi at sinasagasaan o tinatanggalan ng human rights. Pamartir ba talaga kayong mga abnormal? Lahi talaga ninyo yun ano? Bam idiot, ganito na lang. Malapit nang matapos termino mo. Ang mabuti pa, pagbutihin mo na lang trabaho mo. Huwag kang puro laro ng video games. Nga pala, bakit nagpa-interview ka noon about that?
Sir, we'd like to ask you just a few questions, not as a senator, but you as a gamer. What kind of games do you usually play?
Well, um, I grew up playing a lot of R P Gs, and lately I'm more of a strategy R P G guy. So, unfortunately, when Dota came out, I was a <laughs> little older already. But uh, nostalgia-wise, it's still the the old school R P Gs for me. Yeah, I do. Uh, ano naman, when I get home, it's uh, one way to relax. Um, you know, I'm on uh, Steam a lot, so you know, I, I won't tell, I won't share with them my my tag, <laughs> pero you'll find me there on odd hours of the night. What you see is what you get.
Gusto mo ipakita sa mga Filipino na that they have a cool senator that despite of his quote and unquote busy schedule, you can still play a video game? Pinakita mo lang doon na ang lahi ninyo talaga walang ginagawa sa gobyerno kundi ang maglaro imbis na unahin problema ng bansa. Hoy, mahiya ka nga. Hindi ka cool. You should act your title. Hindi ka dapat naglalaro. You're a fucking Philippine senator, bum idiot. Do your job. Act your job. Tignan mo kaibigan mong tuwad. Pakanta-kanta pa sa bilibid. Ngayon inuuluhan ng asunto. Kung wala kang maisip na magandang bill, bigyan kita ng tip.
Gawa ka ng bill about Nutribun. That's a good start. And from there, make some improvements about that feeding program and then claim it as your own. Kaso may nauna nang gumawa nun eh. Di mo alam yon? Tanungin mo si kindergarten rallyist na si Sisa Hontivirus. Oh wait, wala nga rin palang alam yan dahil burgis yan na nagsasanay sa mga auditions niya. Di mo kilala may gawa nun? Siya yung ayaw ninyong ipalibing sa libingan ng mga bayani. Siya rin yung maraming pinagawa na pinakikinabangan ninyo nga magpahanggang ngayon.